So mag-simulate tayo ng isang condition. Let's say nag-test ka na ng iyong charger, tinest mo siya. So you found out na 19 volts. So expected mo okay yung charger mo. But pagkasaksak mo sa iyong laptop, di pa rin nagpa-power ng laptop mo. And then nag-decide ka na i-double check yung charger mo. Pagka-check mo ulit ng charger mo, wala na siyang voltage. So sa mga laptop motherboard na shorted, pag nagsaksak ka ng charger, tendency, it's either mag-short circuit protection siya or kung may ilaw siya, yung ilaw niya mamamatay. Kung may LED light man to, or magbi-blink siya, or totally wala kang mababasang voltage. So simulate natin. So let's say, tinest mo siya. Yan. So let's say nag-test ka, nag-check ka ng prior mo saksak, chinek mo, may nababasa ka pa ng 19.4 volts or 19.5. Then sinaksak mo yung charger mo, tapos namatay. Kunyari may ilaw siya, namatay yung ilaw. And then nag-decide ka, i-check mo ulit ang charger mo. Pero at that instance na shorted na yung motherboard mo, ang mangyayari, ang short circuit protection ng ating charger ay mag-activate. Ang gagawin niya, aalisin niya or ika-cut off niya ang dumadaloy na voltage dito. So to prove my point, maggagawa po tayo ng experiment. Let's say 19.4, sinaksak mo siya. And then, shorted the motherboard. To simulate ang short na motherboard, isa-short ko yung negative saka positive terminals. Pero guys, wag na wag nyong itong gagawin kasi kung di nyo alam ang ginagawa nyo, pwede nyong kayo makasira further ng iyong mga equipments or rather ng iyong charger or yung tinetest. Say, simulate natin. Yun. Nakita nyo, nag-spark. So pagka-spark niya, alisin ko to, wala na kayo mariread na voltage. Kahit anong gawin nyo. Ayan. So anong gagawin nyo dito? Pag in-expect nyo ngayon, na ang iyong charger ay sira kasi wala ka ng voltage na nare-read. Or let's say, in another scenario na hindi ka muna nag-check ng iyong charger, tapos sinaksak mo sa iyong laptop na saying na shorted ang motherboard niya, and then nag-short circuit protection, and then, check ko muna yung aking charger. So, nag-check ka ng charger mo, nalpak mo siya. So, tama naman ang in-expect mo, pero it's either zero or mababa yung nababasa mong voltage. Mababa sa ratings niya. So, expect mo, yung itong charger mo sira. So, gagawin mo, papalitan mo na agad yan without even further checking, or tawag natin doon, misdiagnosed. Ayan. So, anong gagawin mo sa situation na yan? Ang gagawin lang po natin dito para ma-reset natin ang kanyang short circuit protection ng charger na to is tatanggalin natin ang kanyang saksakan. And let it rest for a while. And then pag na-rest na siya, ibalik nyo lang ulit ang iyong charger. Saksak nyo lang ulit, tapos i-retest nyo kung magkakaroon siya ng voltage or iilaw ulit ang kanyang LED light na kulay green. So let's say ito, wala siyang LED light, no? So wala tayong indication. So itetest natin ulit siya. Bumalik na po ang kanyang voltahe. So okay pa rin ang charger na to, pero na-misdiagnose nyo, bumili ka ng bagong charger, and then yung charger na yon, ganun pa rin nangyari. Magtataka ka naman, ano na naging problema mo? Ang magiging problema mo na nun, motherboard side na siya at hindi po charger. So ulitin natin, nag-simulate ako ng short circuit. So short ko yung negative tsaka positive kasi let's say ito yung motherboard na sinasaksak nyo, nag-spark siya. Ito mag-spark siya pag nag-short to. Yun dito hindi na siya nag-spark. So kakabasa ka na 0 volts. From 19 volts, bumagsak siya ng 0 volts. Ibig sabihin, nag-activate na yung short circuit protection niya. So to reset, gawin mo lang, tanggalin mo lang yung adapter or rather yung AC outlet niya. Then ibabalik mo siya para bumalik ang kanyang normal reading at ma-reset ang kanyang short circuit protection.